So, ayun guys, good morning sa ating lahat. Good morning po. Welcome back sa ating YouTube channel, guys. For today's video guys, magliligpit ako sa higaan sa aking mga anak guys kasi nga iniiwan lang nila guys, hindi nagliligpit. Kasi nasa school na sila guys. Kaya liligpit kasi pag antayin natin yung anak natin guys, mamaya pa nakakmakak. Yung gawain natin guys. Kasi yung mga anak ko guys, hindi nagliligpit sa higaan nila guys. Ako lang ang nagliligpit guys. Pagtapos matulog nila, pagising ako, hindi na nagliligpit. Kaya tayo na nagliligpit guys. Ligpit time tayo. Ayan guys. Nagliligpit ko guys kasi ang kalat. Para mamaya, ano na lang tayo. Maglalaba na lang tayo guys. Maglalaba na lang tayo. Kasi marami akong gawain ngayong umaga na ito guys. Kasi gusto ko kasi guys malinis yung higaan nila guys. Tapos ito pa pala guys. Run out kasi dito sa amin guys. Run out, walang signal, walang ano, walang kuryente kagabi pa. Kasi malakas ang ano guys, malakas ang hangin. Kaya walang kuryente. Iwan ko guys kung aayusin ba ngayong araw na ito. Kaya nga hindi na ako guys, ano, hindi na ako mamaya. Kaya habang may ano pa yung ano ko, iba-vlog ko na lang baka. Kasi walang kuryente guys.
Tapos mamaya guys, kakain tayo ng guyabano. Kasi may ano guys, matamis guys. Siya matamis ang ating ano. Hi, thank you. Salamat, maraming salamat po sa nanonood sa aking mga vlog. Thank you very much po sa nag-subscribe sa aking mga vlog. Thank you very much. Sana hindi po kayo magsasawa. Thank you very much po. Ito guys, wala itong ano, hindi namin ito ginagamit. Ang gumagamit nito, yung anak ko lang guys. Kasi kami guys, hindi kami nag-ano, hindi kami nagganito. Kasi ang init guys. Sobrang init. Kaya magligpit muna tayo guys. Kasi maglalaba ako ngayon. Unahin ko muna to para maano siya. Para malinis tingnan sa mga ano mata. Ang dami talaga nagamit ng anak ko na ano, kumot. Tatlo yung kumot niya guys, araw, gabi-gabi. Ito yung mga kumot niya. Tatlong piraso guys. Mag-isa lang siya dito guys. Dito lang siya nakahiga yung anak kong babae. Kasi yung anak kong lalaki dito. Dalawa naman yung kwarto namin guys. Kaso ayaw nila doon sa isang kwarto. Kaya dito lang sila. Yan guys, yung mga kumot niya guys, tatlong beses, o tatlong piraso yung kumot niya. Yan o. Iwan kung anong ginagawa niya ito sa tatlong piraso niyang kumot. Mamaya guys, magmumukbang tayo ng ano guys. Yung, ano bang ano sa inyo guys, tawag yung uyuban na guys. At kilala niyo ba yung uyuban na guys? Ayan. O, diba malinis na guys? Para wala na tayong ano, wala na tayong gawain mamaya. Kasi maglalaba pa tayo. Maglalaba pa ako guys. Ay, sinabi ko na pala. Yung ano natin. Mabuti nga guys, nakapag-upload pa ako ng tatlong ano, tatlong video. Kasi may ano pa kasi ako kahapon guys, yung hindi pa kasi nag-run out kahapon. Kaya nakapag-upload pa tayo ngayong umaga. Ewan ko kung ano ba. Relate niyo ba yan guys sa yung mag ano? Minsan guys, pa sa public, hindi ako nag ano, hindi ako nag, ayun pa yun. Hindi ako nagba-vlog kasi nahiya ako minsan.
So, ayan guys, tapos na tayo sa ating ginagawa guys. Ayan. Ayan, tapos na tayo guys. Ayan. Nakaligpit na tayo guys sa ating mga kumot at sa kaunan. Ayan, ganituhin ko to guys para hindi siya madumihan. Ayan. Hindi ko na siya nililigpit guys ito. Ay, hindi ko na nililigpit. Ayan guys, ayan. Guys, ayan. Anong pangalan nito guys? Ayun ba na kasi sa amin guys, sa inyo guys, anong pangalan nito? Sarap to guys. Ay. Ayan guys, sarap. Tamis. Tamis. Te, mo nang gamiton, te. Tanang. Ayan guys. Yan. Shi, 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 guys. Ayan guys, diba? Sarap to guys. Ayan. Mukbang tayo for today's video guys. Ayan. Ba? Tamis guys, super. Siyempre guys, hindi natin ito mauubos. Kasi nga, ano, ang laki nito guys, madami. Yung maubos lang natin guys, yung kakainin natin. Yan, nandyan guys, marami pong bunga guys. Yan. Kaya, ano, kaya, teka muna guys ha. Ay. Marami kaming tanim nito guys. Ayan. Ayan guys, oh. Ayan, di ba? Malaki siya. Ano siya guys, ganito siya kasi nga may ano siya, may mamang siya. Ayan. Tanim namin yan guys. Samantalang pag bumibili ka nito guys, ang mahal. Siyempre guys, hindi ko ito mauubos guys. Kasi kumain pa tayo kanina ng pinya. So, ito na yung ano natin. Kung ano lang naman guys, hindi naman talaga guys uubusin natin to guys kasi alam mo na guys. Kumain pa tayo ng pinya kanina, di ba?
Yung tinanim namin ito guys, buto lang. Ganito yung tinanim ng asawa ko guys. Tapos nag ano siya guys. Ayun guys. Naubos na natin yung kinuha natin. Kaya hanggang dito na lang yung vlog ko guys. Maraming salamat sa nanonood sa aking vlog. Yeah. Ayan guys. Mamaya naman tayo guys. Kaya busog na ako guys. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.